Saya. <laughs>
Kinabukasan, ang isa pang nominadong si Alec may ipinagtapat kay Jai.
Sabihin ako, Jai.
Ano?
Basta kung ano man mangyari, may tatlong bagay lang na gusto malaman mo.
Uy? Ano?
Una, una, syempre, sorry dun sa nangyari dati.
<laughs> Baliw ka, ano?
Hindi, totoo. Basta, alam mo na yun, sorry talaga.
Ah.
Tapos pangalawa, pinapasaya mo ako kahit iniiwasan mo ako.
Pinaka hindi kita pinapasaya.
Eh, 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 pinapasaya mo ako unintentionally eh.
Clown ba ako? Paano? Grabe mo kang clown.
Ewan ko, pag nakikita kita tumatawa, pag nakikita kita iniiwasan mo ako, yung parang nabubuang ka, natutuwa ako.
Oh, grabe!
Promise. Okay, yung pangatlo, sana, ewan ko, parang ano kasi, di ba, lahat nga tayo dito, magkaka-close, ganyan.
Uy, thanks, ah. Mm. Mm-mm.
Pero ano, parang, parang ano, iba. Pag sa'yo, parang ano, <laughs> I find you special. Hindi ko alam bakit. Wala lang.
Lovesick, you know I'm trying not to get my mind sick of you, 'cause girl, I really wanna do it to you, so don't you
Ilang saglit pa, tinipon na ni Kuya ang housemates para sa isang mahalagang anunsyo.